Hello everyone, mega love shout out. Dito guys, dito ako now sa Panglao Airport, Panglao, Bohol. Ayan, kasi papunta ako ng Blue Water, Panglao. O, di ba? Hindi, ang sinakyan ko na bus is ano pala, dito pala oh. Ano guys, dito siya po, pupunta siya dito sa airport bago doon sa Blue Water. So, ayan, sa wakas, nakapunta ako dito sa airport kahit hindi ako sasakay ng airplane. <laughs> At last, feeling ko na din sasakay ng airplane, o di ba? Pero di ay dili. Ayan guys, so sulitin na lang natin guys ang chance. <laughs> Sulitin na lang natin guys ang chance na nakapasok dito sa Blue Water. <laughs> And then punta. Ha?
Budagan ra taon.
<laughs> Oh, ito pala guys. Ito pala ang Blue Water Panglao. <laughs> Panglao, Bohol. May gulay. Ay, thank you so much. Mulo ka nice bid ani guys. Oh, nindot kay view, Mama Lo, nga naon ba? No? Nindot kay sa kuan video. Ang ganda pala dito guys. Uy. Thank you so much, Mama Lu, <laughs> sa pag-invite mo sa akin dito. Kini sa ilahang function hall, no? May kasal.
May occasion.
Hala, uy. Ay, layo man day pod ilahang beach. Na ang swimming pool guys, na dito ang swimming pool. Din dito ang kanilang beach. O, di ba? O, di ba? O, di ba? Nakapasok ako dito. May gulay. Asa na ang beach? Uy, may ano guys. Dolphin sa lupa.
Wala lang restaurant.
Mana ilang? Ah. Diyan na mo mga on?
Oh.
Ah. Ah, yan pala ang kanilang restaurant guys. Oh. Diyan sila kakain guys. Oh, may dolphin sa lupa. <laughs> Ang dolphin dito guys, meron sa lupa. <laughs> Wa, kuno mo nagkuan katong whale watching. Whale watching.
Unsa ka na?
Asa Ba kato ba yung ato?
You're watching.
Dolphin na mo na. Aw, dolphin whale. <laughs> Ignorante mo ta ani. Na diri man. Sa Virgin Island wa po mo na ato no.
Wala. Dito ra lagi sa chocolate.
Hala ka wow. Uy, ka wow. Hala guys, may nag lie down, lie down guys. Oh,
Gahapon. Ano ito sa adlaw si Joy?
So sexy.
Ay, hunas di ay.
Sa buntag.
Wala ka nice diri uy. Ay, buti na lang dinala ako ni Mama Lu dito. <laughs> Kasi guys, imposible kasi ang makapasok kami dito, guys. Uy.
<laughs> Dito man.
Asa man mo agi ani? Ah, nay hagdanan hala oh.
Hunas siya ron.
Very nice. Hunas. Walang tubig pero oh, nice pa rin, guys. Oh, tingnan. Ilaha gyapon na kana. Ah. Duwa ka mo ay nga na sila gahapon diha.
Ito sa kadlaw, nangaligo sila. Gahapon pahulay kay naggikuan man.
Ah, na di pod sila sa tinganan na.
Balloon.
Lupad-lupad. <laughs> Lupad-lupad. Wow. Oh, di ba?
Lupad-lupad. Thank you.
Kana swimming pool na diha dili?
Oh, swimming pool po.
Ah, swimming pool pod. Aw, abi na katura usa swimming pool dito.
Duha. Ang isa dito dako.
Duha di ay. Ah, pwede ra gutomon ka mo kuan? Mo hawas. Ay, grabe siya. Sana all. Oh guys, no? Oh guys, no? So, never ending thank you guys, no? <laughs> With my ano guys, with my pasalubong galing kay Mama Lu sa sisters niya. <laughs> Ang dami, guys. Oh. Thank you, thank you everyone for watching. Bye bye.